Okay mga bro, magandang araw. Welcome back na naman sa aking YouTube channel. At ngayon naman ay ang ituturo ko sa inyo ay kung paano i-wiring itong three wire na timer. Ayan. Dahil yung problema ng washing machine na ito mga bro ay dire-diretso na yung ikot ng ating washing machine. Wala na yung kanyang reverse. Pagka ganun ang problema ng washing machine nyo mga bro ay ang problema nun, papalitan nyo na ng timer. Pagka ganun yung sistema ng washing machine nyo. Ayan. So simulan na natin mga bro yung kwan, pag-wiring natin dito sa three wire, tuturo ko sa inyo. So panoorin nyo lang hanggang dulo mga bro para matuto kayo, lalong lalo na dun sa mga baguhan kung saan ba nakakunik itong mga tatlong wire na ito. Ayan, madali lang yan mga bro, basic lang kapag ka napanood nyo ito. Kayang-kaya nyo na i-wiring yung sarili ninyong washing machine. Okay, so itabi muna natin to at bubuksan natin. So dito mga bro, yung mga tornilyo nito ay natanggal ko na, tinanggal ko na. Ayan, kaya bubuklatin na lang natin. Ayan. So ganyan, tuturo ko sa inyo mga bro, lalo na kung hindi parehas yung color coding ng kwan, pinaka wiring natin. Yan, titignan natin mamaya, tuturo ko sa inyo. So ito, tanggalin muna natin itong pinaka ano niya, tali ng drain niya. So tanggalin muna natin. Ayan, so natanggal na natin mga bro yung kanyang tali. Ayan, medyo ikupan. Tatanggalin muna natin dito sa pinaka holder nitong wire para ano. Ayan, so na-release na natin muna mga bro itong mga wiring niya dito sa pinaka holder niya para maayos. Nilagyan nila ng ganyan para maayos. Okay, so ituturo ko na sa inyo mga bro kung paano natin iwa-wire yung ating timer na three wire. three wire din ito mga bro. Kapag three wire mga bro, yan, madali lang. Ayan, so simulan na natin mga bro yung pag-wire. Pero bago yun mga bro, babaklasin muna natin to. Ang mahirap dito mga bro ay kinalawang na yung kanyang tornilyo. Ayan. So babaklasin ko muna to mga bro para ano. So kapag ganyan mga bro na kinalawang yung kuan, tornilyo ng timer nyo ay pag di na kaya ng screw, gamitan nyo lang ng side cutter. Pero subukan natin ito kung kaya pa ng screw ito.
Subukan natin kung kaya ng screw. Ayun, kaya pa ng screw. Ako, di na kaya ng screw tong ano, tong isa oh. So may napansin ako mga bro, medyo magkaiba yung pwesto ng wire. Pero madali lang yan mga bro, kapag ka pinanood nyo ito, matututunan nyo din yan. Sus, hirap mga bro tanggalin pag ganyang ano, kinalawang na siya. Talagang kailangan niya ng ano, medyo gulpi di gulat ba. Oh, talagang kinalawang na yung ulo ng pinaka niya. So tanggalin natin tong pinaka ano niya, pinaka knob niya. Okay, so natanggalan natin mga bro yung pinaka knob niya. Ayan. So simulan na natin mga bro i-wiring yung bagong kwa natin, timer natin. So bali ito yung timer natin mga bro, ayan. Ayan, so bago natin i-wiring mga bro ay pagkukumparahin muna natin. Ayan. So ganyan. Ayan. So unahin natin dito mga bro sa lumang timer natin. Ayan. Kung mapapansin nyo yung pinaka-common natin ito. Ito. Tapos yung ano niya, pag sinwitch mo, magkukontak dito sa kulay orange, nandito siya sa gilid. Yan, samantalang dito naman sa kuan natin, bagong timer natin, ito yung pinaka-common niya, tapos ito yung Pag nag-contact yung switch, magkakaroon ng kwan dito, supply dito. Nandito naman yung pwesto niya, magkaiba. Nandito sa kanan itong pinaka-green ng bagong timer natin, at ito namang lumang timer natin ay nandito sa kaliwa. Ayan o. So sa makatuwid mga bro, ito yung itong violet sa kadilaw, ito yung pinaka forward reverse natin. So dito naman sa bagong timer natin, ang pinaka forward reverse natin ay itong red saka yellow. Ayan yung pagkakaiba ng color coding nila mga bro. Ayan. So simulan na natin kung paano i-wiring. Hindi problema yung kung mga bro, yung hindi magkakulay ang wire o magkaiba ang color coding ng kanyang wire. So simulan na natin mga bro kung paano natin i-wiring yan. So bago kayo mag-wiring mga bro, ay wag nyo munang puputol-putulin tong dating pinaka kuwan natin, wiring ng lumang timer natin. Ayan. So ang unang puputulin natin itong pinaka neutral natin o common. Ito. Ito mga bro ah. Ito yung unang puputulin natin. Pinaka gilid. Okay, putulin natin. Ayan. Ayan. Okay, tapos balatan natin yon, yung pinutol natin. Balatan natin, kunin natin yung stripper natin. So ayan. So bali mga bro, dito naman sa bagong timer natin. Ayan, bali ito siya. Ang kukunin naman natin tong kulay brown. Ito yung pinaka common natin o pinaka neutral natin ha. Ayan. So ikukunik natin dun sa pinutol natin. Okay, so i-connect natin to mga bro. Yung pinutol natin tapos yung brown, kulay brown sa bagong timer natin. Okay, so bali na idugsong na natin mga bro. Ayan. So bago tayo maglalagay ng tape mga bro ay i-wiring muna natin, tapos titistingin muna natin bago tayo maglalagay ng tape. Okay. So ang susunod mga bro ay ito. Yung kulay violet, puputulin natin yan. Okay, putulin natin. Ayan.
So balatan natin mga bro. Okay. So di ba nandito mga bro yung ano, kung mapapansin nyo, yung kulay green natin nandito sa may ano kanan, tapos yung green, yung orange natin dito, ayun, pumunta ron nandun sa gilid, magkaiba. Ayan. So dito sa dalawang ito mga bro, tapos dito, so bali dito sa dalawang ito mga bro, dito sa dalawang ito sa forward reverse natin, saka dito sa kabila, itong pula at saka dilaw, kahit magkabaliktad dyan pwede, kahit ano dyan pwede yan, mapaganon o mapaganon ang pag-connect nyo, pwede lang. Okay, so ikabit natin tong ko natin, balatan natin kahit alin dito sa dalawang ito, dagdagan natin yung kanya nabalatan niya. Yan, so i-connect natin dun sa ano, kulay violet na pinutol natin. Dahil hindi parehas yung pisto ng forward reverse natin dito sa doon, okay lang kahit ano, kahit magkabaliktad yung pagkabit nyo dyan. So kung halimbawa parehas naman, ganun din, kahit magkabaliktad din. Okay, so i-connect natin dun sa kwan, dito sa may ano, pinaka violet na wire na pinutol natin. Okay, so bali na ikabit na natin mga bro. Sunod naman natin tong kulay yellow, putulin natin. Yan, tapos balatan natin. Tapos i-connect din natin to, tong kulay yellow natin dito sa kabila. Okay, so bali na ikabit na natin mga bro. Ayan, susubukan natin testingin, pwede natin testingin. Ayan. So tatanggalin na natin tong lumang ko natin, timer natin. Subukan natin testingin ngayon. Kunin muna natin yung ating pihitan. Subukan natin temporary lang bago natin ikabit.
Ayan. Lagay muna natin dito. Tapos paikutin natin. Siya nga pala mga bro, kapag uh, bumibili kayo ng ano, halimbawa yung itong lumang timer nyo ay flat yung tainga niya, flat din yung bibilihin nyo, yung tainga niya. Meron kasi yung pa-slide mga bro yung tainga niya, baka ganun yung mabili nyo. Iba yon. Kung halimbawa pa-slide naman yung dating nakakabit, di pa-slide, pa-slide din yung bibili nyo, yung nakaganon. Slide yung kanyang tainga. Okay. Subukan natin pihitin ngayon. Testingin natin. Ayun. So, subukan natin i-kuan ngayon. Saksak. Yun, saksak natin. Oops. Ayos ah. Okay. Ayos mga bro. Ayan oh. Ayos yung pagka-wiring natin. Oh. Okay. So tanggalin muna natin sa saksakan mga bro. Ayan. Okay, so ang mangyayari dyan mga bro ay babalutan ko muna ng tape, tapos ibabalik ko dun sa dating kwan niya, lagayan niya, at ipa-final test natin. Okay. Okay mga bro, bali nabalik na natin yung pinaka kwan natin, knob natin, tapos yung takip nitong washing machine natin. Naikabit na rin natin mga bro yung bagong timer natin, na-organize na natin yung wiring niya. So subukan natin testingin ngayon. Yan, saksak natin. Ayan, tapos pihitin natin tong timer natin. Mga three minutes lang siguro. Okay. Ayos mga bro. So ganun lang mag-wiring mga bro ng three wire na timer sa ating washing machine. Okay, so paano mga bro, hanggang dito na naman muli at kita-kita na naman tayo sa susunod na mga video ko, at maraming salamat ulit mga bro sa inyong panonood. Okay.